Isaias, Kabanatang labing lima. Ang hula tungkol sa Moab, sapagkat sa isang gabi ang Ar ng Moab ay nagiba at nawalan ng kabuluhan, sapagkat sa isang gabi ay nagiba ang Kir ng Moab at nawalan ng kabuluhan. Siya'y umahon sa Bayis at sa Dibon, sa mga mataas na dako, upang umiyak. Ang Moab ay umaangal sa Nebo at sa Medeba. Lahat nilang ulo ay kalbo, bawat balbas ay gupit. Sa kanilang mga lansangan ay nangagbibigkis sila ng kayong magaspang, sa kanilang mga bubungan at sa kanilang mga luwal na dako, umaangal ang bawat isa na umiiyak ng di kawasa. At ang Hesbon ay humihiyaw, at ang Eleale, ang kanilang tinig ay naririnig hanggang sa Jahas. Kaya't ang mga lalaking nangasasakbatan sa Moab ay nagsisihiyaw ng malakas. Ang kaniyang kalooban ay nagugulumihanan. Ang aking puso ay dumadaing dahil sa Moab. Ang kaniyang mga mahal na tao ay nagsisitakas sa Zoar, sa Eglat Selisa, sapagkat sa ahunan sa Luhith ay nagsisiahon silang may iyakan, sapagkat sa daan ng Horonaim ay nagsisihagulgol sila sa kapahamakan, sapagkat ang tubig ng Nimrim ay natuyo, sapagkat ang damo ay natuyo. Ang sariwang damo ay nalalanta, walang sariwang bagay. Kaya't ang kasaganaan na kanilang tinamo at ang kanilang tinipon ay kanilang dadalhin sa mga batis ng mga kahoy na sause, sapagkat ang daing ay lumilipana sa mga hangganan ng Moab. Ang angal niya hanggang sa Eglaim, at ang angal niya ay hanggang sa Beer Elim, sapagkat ang tubig ng Dimon ay nahaluan ng dugo. Sapagkat magpapasapit pa ako sa Dimon ng isang leon na nakatanan sa Moab at sa nalabi sa lupain.